Ayan, so hello everyone. Update po dun sa last short video ko doon sa aking pig. So, eto na po siya. So, noong June 22 po, kahapon lamang ay umanak po siya. So, nag-start po ang kanyang pag-anak noong 5:32, tapos natapos po siya ay 8:56. So, dito po sa amin, dito po sa aking munting piggery, ayan, ay siya po yung may pinakamabilis na panganganak. So, eto po. So, nag-abot po siya ng 4 hours and 30 minutes. So, kami po ay very lucky dahil akala po namin ay itong baboy po ito ay mapapabenta na. Kasi nga po ay nagbuntis hangin siya, tapos ay halos 1 year na po siya sa akin. This coming August, 1 year na po siya sa akin. Kaya ano, akala ko po ipakakawalan ko na ito. Luckily naman po ay siya po ay nag-heat. Tapos ay pagka-heat niya po na yun ay gumamit po kami ng bore, pinasampahan po siya. At ayun, after po ng saktong pa 115 days niya kahapon ay nanganak po siya. So ito na po yung kanyang ibinigay naman na mga piglets. May 14 na piglets. So lahat po yun ay buhay. At ito na po sila lahat. Bali, ang ginawa ko po nung first day ay by batch po siya na pagpapadede. Ginagawa ko po ay 8 muna, tapos sunod yung 6, tapos ay salitan po. Hindi ko po sila pinag 7-7 kasi po ay ibinase ko po dun sa laki po nila. So yung 8 po ay talaga namang mga nasa medium size, pero yung 6 po ay talagang sila yung mga mahahaba at saka sila yung pinaka-jumbo. So ito po yan. Yan. So ito po si Mama Chichi ay napakabait po na inahin. No siya'y umaanak po ay nakahiga lang siya, tapos ay tatayo ng kaunti, tapos lilipat ng pwesto. Nung nakadalawa po kami, ay sabi ko, ay manlalaki nung biik, baka ano lang to, mga 10. So ako po'y lagay loob sa 10 mga biik. Pero po nung nagdaan, sumunod-sunod nung pagdating ng 8, nahirapan pa po siya, medyo matagal yung interval, 30 minutes yung interval bago nasundan. Kaya pala po siya nahirapan pag anak nun ay dahil yung baby number 9 and 10 ay magkasunod. As in, segundo lang yung pagitan po ay talagang lumabas po yung kanyang biik. Ay kami po'y natutuwa dahil ito nga po ay napakarami ng anak. So dito po sa akin mismong mga baboy ko pong sarili ay ito po yung may pinakamarami na naging biik. So first time po dito po sa ating bagong paggawa na Extension ng piggery. So, siya yung may pinakamaraming naging biik. So, sana po lahat ay sila ay magsilaki at atin pong mapalaki ng maayos, mapataba. Ayan. Diba? Ayan. Kakatuwa naman po. So, ang katulong ko po dito pagpapaanak ay yung <clears throat> kapatid ko po. So, ako po ay malat pa dahil ako po ay nagkasakit ng ilang araw. So, ngayon po hindi pa din masyadong okay ang aking pakiramdam. Pero, nung umanak naman po yung ating pig ay talaga namang guminhawa ang pakiramdam. Napakarami po nitong blessings. So, sana po ay patuloy ang pagdating po ng blessings at para po ay mas magkaroon pa po tayo ng malawak pa pong piggery farm. Ayan. Bali po ang ginagawa kong pagpapakain sa kanya ngayon ay, so kahapon po na nanganak siya, so wala po siyang pagpakain muna. At pero ngayon po sinusundan ay 3 times a day na po siya kumain. So sa umaga po bibigyan, umaga, tanghali, at hapon po. So ayun. Bali hindi pa po sobrang dami yon dahil nga ay babagong panganak siya. Pero pagka po nakapat sa pa-third day niya po bukas at sa mga susunod po ay dadamihan na po natin yung pagkain niya at para masuplayan niya ng sapat na gatas itong kanyang mga biik. Ayan. So kita niyo po talaga namang kahahaba. Ayan, mga busog na, na ano pa, napilit pa oh. <laughs> Ayan. So dito po sa ating paanak po na ito ay meron po tayong 4 na babae, tapos 10 po yung lalaki. So talaga po ang makakabili po nito na magfa-fattener ay talaga pong tutubo dahil mabilis lumaki po, lalo na pag lalaki yung ating mga gagawing fatteners. Yung mga babae po ay akin pong pinag-iisipan kung gagawin kong inahin. Pero dahil first parity po ito ni Mama Pig Chichi, ay baka hindi muna. Pero we'll see po ano, lalo pagpapalarin. Ayan. So ito na po. At nakakatuwa dahil talaga po sila ay malulusog. So bali po ay si Mama Pig Chichi po ay binitamins. Tapos po ay nagve-vetracin po siya pagkatapos niyang manganak. So para iwas, anong tawag doon? Iwas tamlay, iwas lagnat. So kinakailangan bigyan natin sila ng vitamins at tamang mga gamot pagkatapos manganak. Ayan. So ito na po siya at hindi po natin papabayaan ito na mamayat para sa ganun ay yung kanyang mga anak ay talagang magiging malalaki. So sa fifth day po nila, nitong mga biik na to, tuturuan po natin, tuturuan po natin silang kumain. So magtutunaw po tayo ng pre-booster at tuturuan na po natin silang kumain para sa ganun ay hindi lamang po yung dede ng inahin, kundi may suporta na din po ng pakain. Sa ganun po, medyo bata, pero at least ay ma-introduce natin sa kanila yung pakain. Sa ganun, mabilis po silang makakalaki.
Ano nga, nangungulit, nangangalabit. <laughs> Ay, naumbang. Ah, bakit? So, yun lamang po ang ating update sa ating mga alagang baboy. At sa isang araw naman po ay yun, yung isang mama pig na yun. Yun. Yun po naman ang sunod nating paanakin. So, hulaan nyo lang po, i-comment nyo po kung sa tingin nyo ilan naman po magiging biik niya. So, ang naging boar po na ginamit natin dito at doon ay parehas lamang. So, we are expecting more ano po, piglets to come. And comment down below your guess kung ilan po yung magiging anak niya. So, dito lamang po. Thank you for watching and thank you for supporting my YouTube channel. Kindly like, share, support, and subscribe to my YouTube channel. Bye!